Magandang araw, ito ang lagay ng panahon ngayong ika-28 ng Setyembre taong 2025. Umaga, asahan ang mainit at maalinsangang panahon sa malaking bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao. UV index ay nasa mataas na antas kaya magdala ng payong o sombrero kapag lalabas. Hapon hanggang gabi, posible ang mga biglaang pag-ulan at thunderstorms lalo na sa kanlurang bahagi ng Luzon kabilang ang Metro Manila, Cavite, Batangas, at ilang bahagi ng Central Luzon. May kalat-kalat din na ulan sa Western Visayas at ilang bahagi ng Mindanao. Hangin at dagat, katamtaman hanggang maalon ang karagatan sa silangang baybayin ng Luzon at Visayas kaya mag-ingat ang mga mangingisda at may maliliit na sasakyang pandagat. Paalala, iwasan muna ang matagal na pagbibilad sa araw mula 10 a.m. hanggang 3 p.m., at maghanda sa posibleng pagbaha sa mabababang lugar tuwing hapon. Manatiling alerto, magdala ng payong, at siguraduhing ligtas ang inyong mga pamilya.